Walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat
Oh, naniniwala ka? Hindi ka naman abogado. Ito yun, pumapasok na yung third force eh. Ito yung mga nagmamanman lang sa awayan ng Duterte at Marcos. Inaasinan nila para mag-away na mag-away ang Duterte at Marcos. Kasi ito yon sila. Yung third force na nag-aabang lang.
ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Oh, 'di ba? Kasi uunahin talaga nila ang Duterte bago yung Marcos.
Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Senador Risa Hontiveros sa biglaang pagpigil ng Korte Suprema sa pagdaraos ng impeachment trial laban sa Vice Presidente. Ngunit malinaw din naman anya na sinasabi ng Supreme Court na hindi nila pinapawalang sala si VP Duterte at maaaring ma-file ang impeachment complaint sa susunod na taon.
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Ngunit ipinagtataka nito kung paano nalabag ang